Good morning mga kadudong. Yan, magpapalit tayo ng ito, seal. D I Y tayo ngayon. <laughs> Hindi tayo tatawag ng plumber. Kung itawag mo yan, ito lang ipapalit. Mga six hundred to charge sa iyo. Kaya ito, dumating na yung in-order ko. Ang tawag dito ay bulb, valve seal. Ayan. Palitan natin dahil yung tubig nagko-continuous. Kung ganito yung ano nyo, kung nagko-continuous yung tubig, ito lang ang papalitan nyo. Turo ko sa inyo. Ganito lang yan. Dali ha. Patayin ko muna yung tubig. Ay. Yan. Tanggalin natin. Okay. Of course. D I Y tayo. Kunin natin to. Tatanggalin natin itong si... Ay, kabila. Okay, maluwag na. Ay, marami. Ayan. Tanggalin natin to. Balik natin, baka mawala. Ayan. Tapos ito, tanggalin din natin to. Lagay natin dito. Set, set aside natin. Set aside din yun. Tanggalin natin ito. Ito. Ayan. Ganun lang, mga kadudong. Hmm. Tapos, tanggalin mo to. Palitan mo to. Wala na yan eh. Maluwag na eh. Ito lang ang papalitan natin dyan. Ito. Ayan. Hmm. Mga kadudong. Ito na yung bago. Ah, simple lang. Hmm. Tapos na. Balik mo lang. Diba? Hello. Hmm. Maluwag na eh. Oh. Iba na eh. Malaki na eh. Oh. Itong na ipapalit natin bago. Ayan. Hmm. Ayan. Nabaliktad. Ayos.
Ayos, yun na. Oh. Tipid ka na sa six hundred. Kasi yung kapitbahay ko, nagpaganyan eh. Pinalitan lang ito, yung seal. six hundred. Bayad niya. Hmm. Pagka lagay mo ulit, balik mo na. Ayos. Hmm. Tapos. Bilis. Tingnan natin. Okay na. Anong kabilis? <laughs> Medyo linisin na rin tuloy natin kubeta. Para good service, good pay. Para betan, ba, ano, meron tayong tip. <laughs> Tapos balik mo to. Balik mo to. Ayos na. Yan ang mga D I Y na mabibi, mabilisan. Tingnan natin kung magkano pa siya. Hmm. Good morning po mga kadudong. Hmm. D I Y na naman tayo. Konting trabaho lang yan eh. Mahal na sising na sa inyo yan. Plus yung ano, yung, yung travel nila, may bayad yun. Wala namang ano to eh. Tumaas eh. <laughs> Okay na. Palitan nyo lang to. Tapos tapon nyo na. Wala na. Wala nang continuous na tubig.
Ganyan lang. Oh, see? Ah, ano kaya ng ano? six hundred. Ganun lang. Magpalit ng valve seal. Okay. Medyo maglinis muna tayo. Balik-balik natin yung dapat ibalik. Linisin ang dapat linisin. <laughs> Saan yung ating panlinis? Yan. Linis. Linisin na tuloy natin yung kubeta. Para matuwa-tuwa naman si Bossing. Kasi pag pinihit mo yan, tataas. Kaya kailangan bumaba eh. Para yung ano, sagad na eh. Wala na siya oh. Hmm. Kailangan natin bawasan ng tubig. May diferensya to. Itong floater. Hmm. Konting baba mo lang. Oh. Kailangan natin ibaba. Maano, matawag doon. Ma... Kailangan natin pam pampihit. Para bumaba yung floater. Ayan yung floater niya. Pero okay na yan. Ayan yung floater. Hmm. Masyadong mataas. Kaya kailangan natin ibaba. Ganun, no? Ayan, ganyan lang ang pagpalit ng seal. Hindi ko muna papalitan ito. Buo pa naman yan eh. Sayang.
Yung mga nabibili ngayon, sandali na sira. Kaya pagtiyagaan muna natin yan. Ayan. Mga kadudong, ganyan lang po magpalit nito. Seal. Okay na, wala na siyang, hindi na nagko-continuous yung tubig. Ayan, mga kadudong, ito lang ang papalitan nyo ha. <laughs> Huwag na kayong tumawag ng uh, plumber. Pagka yung tubig ay continuous, tapos i-adjust-adjust nyo lang. Yan po, see, nakatipid na si Bossing na naman. Malaking ano, malaking tulong si Dudong kay Bossing. <laughs> Hindi na siya, hindi na po siya nagbabayad ng labor. Hmm, kaya ito, kahit papaano eh, bagay, nandiyan naman si University of YouTube. <laughs> Ang hindi nyo alam, punta na kayo kay University of YouTube. Manood-nood lang kayo doon. Ayun. Makukuha nyo na kung ano yung gusto nyong i-search. O palitan. Kaya ako, tiwala ko talaga kay University of YouTube. Hmm. Tutulungan ka nila. Tutulungan ka nila kayo. Ako. Kaysa tumawag ka ng plumber. Sa plumber, tutulungan ka, pero yung pera mo, hindi ka tutulungan. <laughs> Kaya, sige po, mga kadudong, tapos na po tayo magpalit dito. Oh. Sandali lang palitan. Hmm, wala na. Wala nang continuous yung tubig. Kaya, mga kadudong, pag may problema kayo, punta lang po kayo kay University of YouTube. I-search nyo lang kung anong gusto nyong uh, palitan, pagawa. Hmm, ayan, hanggat kaya nyo, gawin nyo muna. Huwag mo, huwag na muna po kayong tumawag. Kaya sayang ang pera nyo. Kaya sige po. Hanggang dito lang po muna ang ating video at ako'y maglilinis ng kubeta. Hindi ko na po ipapakita sa inyo. Kaya okay po, hanggang sa muli. Ito ang inyong Kuya Dudong nagsasabing magandang umaga. Bayan. Bye! Salamat po. Don't skip ads. Bye-bye. God bless us all. Bye-bye.